Hello mga kaibigan, andito po kami ngayon sa ilog kasama ng mga kaibigan nyo. Uh, maglalakay po kami ngayon ng mga kawil mga kaibigan. Uh, bukas namin, uh, bukas na namin ito babalikan. Uh, ilalakay muna namin ito ngayon. Uh, para uh, may panghuli ng igat bukas. Uh, abangan nyo bukas mga kaibigan kung may makukuha ba kami mga igat uh, dito sa ilog namin. Uh, yung ilog namin mga kaibigan, yan nung nauubos na yung mga ano ito, mga igat kasi kinakuryente, at yung iba ng lalason. Kaya sinusubukan lang namin na mga ano ng igat mga kaibigan, may lalakay ng mga kawil sa ilog. Yan, tara kaibigan, samahan nyo kami. Dahil bago pa lang po kami sa aming channel, huwag nyo po kalimutan na mag-subscribe at uh, pindutin nyo po ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong video, lalo na bukas pagbalik namin dito mga kaibigan. Dahil babalikan pa namin bukas. Uh, sana maka-update kayo. Dahil uh, may bago pa kami mga video na i-upload bukas. Kaya abangan nyo mga kaibigan. Uh, ito yung mga ilaw namin mga kaibigan, no? Napakalinis, napakalinaw. Oh. Sobrang lamig pa dito mga kaibigan, ang sarap maligo. Yeah. Uh, mga kaibigan, maligo tayo dito mga kaibigan. Ito yung kaibigan ko, uh, masipag mag uh, taod ng mga kawil. Para daw bang baon niya sa pag-aaral. Uh, suportahan natin siya, tutulungan ko rin siya mga kaibigan ngayon. Dahil kung siya lang ang maglalakay ng mga kawil, baka kabihan na kami. Kaya tutulungan ko siya ngayon mga kaibigan. Kaya, kaya mga kaibigan, huwag niyo talagang kalimutan mag-subscribe sa aming channel kasi bago pa lang po kami. Para naman po, uh, updated kayo sa mga bagong video namin na i-upload. Lalo na po bukas. Yung kaibigan ko, hindi pa marunong mag, masyadong marunong magtali ng kuwan, pisit, pangangawil. Medyo nahirapan pa siya sa magtali mga kaibigan. Kaya tutulungan ko siya ngayon mga kaibigan. I-kakat ko muna nung video.
Ibabalik ko na lang ito mamaya pagkatapos ng aming mga aming paglalakad ng mga kawil. Uh, mga kaibigan, huwag niyo kalimutan i-subscribe po ang aming channel. Malaking tulong po na po yun sa amin, lalo na sa aming uh, pagbablog. Mga kaibigan, i-like nyo po kung nagustuhan nyo po ang aming video. I-like na lang po mga kaibigan. Dito na, dito na lang mga kaibigan, bye-bye. Cut nyo na ito kasi uh, may tutulong na ako na malalaki, baka gabihin kami. Ano mga kaibigan, sa wakas natapos na rin namin yung paglalakay ng mga kawil dito. Ilog. Na, na, ano kami mga kaibigan, parang madilim na yung paligid, no? Nakabihan yata kami, wala na may kami dalang flashlight. Kasi po na lang yung gamitin namin sa pang ano ng daan, kasi mga thirty minutes man naman namin lalakarin yung pauwi sa amin. Ay, mga kaibigan, bye bye, ingat kayo palagi at maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye mga kaibigan.